Questions po doon sa ano, sa Facebook Live?
Um, kapatid, habang naghihintay tayo ng magtatanong, gusto kong samantalan yung time.
Opo. Go ahead po.
Darating panahon na sa during construction ng ating temple, mangangailangan kami ng additional na volunteer. Pero uh, lahat ng gustong mag-volunteer, kailangan alam namin specifically ano yung kaya mong gawin. So, tulad niyan, pag nagsimula ang construction, eh, talaga mabigat yan. So, kung alam mong may sakit ka, huwag ka nang mag-volunteer. So, ang kailangan, kakailanganin natin in the near future is yung mga able-bodied, yung kayang pumasan. Kasi maghahakot ng hollow blocks, maghahakot ng graba, maghahakot ng semento, yung mga ganun, yun ang mga kakailanganin natin. And uh, magpapa-announce ako kung kailan sila pwedeng pumasok. Kasi as of this time, we only have fifteen workers. Pero ang sabi ni Bro Manoy, kaya pa naman. Pero pag dumating yung time na talagang nasa kainitan na ang construction, we will need more hand. Okay, kakailanganan natin ang mas maraming tao. Wa, ano, uh, de- depende kung ano ang ongoing na activity, doon tayo uh, ano. Pag uh, by the time na nagkakabit na ng mga wirings, we, we need people na may kaalaman sa pag uh, ano ng mga alambre-alambre na yan. So hindi po isahang tambak kasi ang mangyayari niyan, maraming meron na wala namang ginagawa. Magiging abala lang. So we program it. Uh, ako'y naghihintay lang ng instruction mula sa ating foreman, <clears throat> sa ating mga leadman doon. So sa mga gustong mag-volunteer, pwede po kayong magpalista at indicate nyo mismo eksakto kung ano yung skill, ano yung kaya mong gawin. Ikaw ba ay carpenter? Ikaw ba ay mason? Hindi yung mason na ano ha, yung mason, mason, marunong magmasa ng semento at kaya pa ng katawan mo. Pag may sakit, huwag na po kayo mag-volunteer, baka mag-collapse kayo. Ilan po, mga kapatid, and uh, thank you very much.
Okay po, maraming salamat, mahal na hari. Yung pong mga ano, magvo-volunteer ng mga babae, meron po ba? Pwede po ba yung mga magluluto or something na gawain ng mga babae?
Mahal na Hari.
Wala pa, sis, kasi meron tayong mga tagaluto doon. Yung ibang mga, no, sufficient, sufficient along the support.
Ah, okay.
Yung kailangan natin, yung naka-pipeline is yung mga kakailanganin is mga construction workers. Or at least, kung walang skill ay capable sa yung sinasabi na sa construction na piyon. Yung taga-bitbit, taga, taga-pasan ng hollow blocks, o graba, semento, yung mga nakikita niyo, nagpapasan ganun.
Okay.
O yun ang mga kakailanganin natin. For, for, nasa construction phase kasi.
Okay po. Okay po, maraming salamat po, mahal na Hari. May nag-raise hand po ta na may nag-raise hand po ngayon si Sis Maria Magtanggol. Sis Maria, go ahead.
Okay, mapagpalang araw po sa ating lahat at happy Sabbath day po. Um, King O H C, um, doon po sa pagbo-volunteer, um, dapat po ba matagal na sa kawan or kahit newly baptized po ay pwede po mag-volunteer? Yan lamang po. Sa mga kalalakihan po.
Pag-uusapan natin, sis, ang parameters niyan. Kasi ano, uh, we also need to consider security measures. Kasi ayoko nang maulit yung nangyari noon sa panahon ni Pablo na may mga pinapasok, it turned out, problema, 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 nag-iinuman doon, away-away, merong may hawak na itak, nagwawala, yung mga ganon. So we will consider the, the personality per se. Kailangan ma-interview muna at dumaan din sa screening. Kasi baka pagdating doon, eh, manghabol ng itak.
Oh.
Hmm. Mag-away-away, may dos por dos at uh, tubo, magpupukpukan doon. So we need to consider that. So yung, yung may mababang kalooban, kaya ng katawan, at ang mahalaga sa lahat, yung diwa ng taong yan, dapat mapisil muna natin kung nararapat ba na isama sa mga nagtatayo ng temple.
Okay, maraming salamat.
Remember, ang pagtatayo ng temple ay isang, isang banal na gawain. So we don't want just anyone to come in. Very selective po tayo dyan. So I guess, Joshua, maglatag na kayo ng mga parameters in cooperation with the, ano, kung sino ang in charge doon. Uh, you can contact uh, Gob Ancheta as a starting point. Siya na lang magtatanong kung anong batch. Mga ano ba, mason ang kailangan, o mga karpintero na, mga interior decorators. O, face by face po yan.
Dapat din po kunin ng details. Ano po, King O H C?
Yeah. May contract po, may kontrata po na pipirmahan ang lahat ng magbo-volunteer doon. Alam ni Sis I.
Okay.
Mm, sige.
Okay, maraming salamat po, mahal na hari.
Okay. Maraming salamat po.
Opo.